Sumalang sa pagdinig ng Senado sa isyu ng panukalang amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon ang ilang mga eksperto sa negosyo at batas. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Subcommittee on Constitutional Amendments hinggil sa panukalang amyendahan ng ilang economic provisions ng saligang batas, sumentro ang usapin kung papayagan bang luwagan ang probisyon para sa public utilities upang makapasok ang mga dayuhan. Dumalo ang mga legal expert pati na ang iba't ibang business groups. Kung tatanungin ang ilang business groups, suportado nila ang pagluwag sa restrictions sa foreign direct investment. Bagamat naiintindihan din nila na kailangan pangalagaan ng gobyerno ang interes ng mamamayan.
That the removal of economic restrictions would facilitate increased foreign direct investment in sectors where such investment is currently restricted.
Giit ng Joint Foreign Chambers, mabilis ang pagbabago ng panahon. Halimbawa na lang kung noong nakalipas sa 30 taon ay wala pang online education, wala ring online advertising. Nagbago na raw ngayon. Pero aminado sila.
Now, because of this issue on amending the Constitution with regards to our foreign investors being a little bit hesitant because of the issues surrounding this now.
Well, I have to be honest, we got some calls from some of our members following the news and the political debate about how this might unfold or in which direction it could actually move further. So there is some uncertainty out there.
Sa ngayon, mayroon ng ilang batas para sa pagluwag ng ekonomiya para sa dayuhan, tulad ng Public Service Act. Subalit tingin ng ilang eksperto, hindi ito sapat.
The PSA has not necessarily solved the problem. After removing electricity generation from the 60-40 rule through PSA, which is still subject to court deliberations, existing legislation tries to manage this, but causes slower take-up of rooftop solar due to the higher associated costs.
Tingin pa ng ilan, masyadong restrictive ang economic provisions sa Pilipinas kumpara sa mga karatig bansa.
Looking at the countries Philippines, Indonesia, Thailand, Malaysia, and Vietnam, Philippines actually comes out as the most restrictive.
Tingin naman ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, makatutulong ang paglalagay ng katagang "unless otherwise provided by law" upang maresolba ang mga petisyon sa korte hinggil sa PSA.
I'm in favor of the amendment to that we include in the economic provisions the phrase "unless otherwise provided by law," but I would like to add "subject to reciprocity," just like in the PSA, amended PSA. Now, on the issue in the Supreme Court, I think this would help if you amend the provision now to add "unless otherwise provided by," then that will settle the issue.
Ayon naman kay Senator Sonny Angara, kung hindi man magtagumpay ang Senado sa Chacha, ang mahalaga, nariyan ang records. At nasimulan
I think it's good to go through the exercise kasi first time ito na pag-uusapan na detalyado eh. Lagi yung usapin nagfo-focus o nagsisentro dun sa political na provision, yung dapat ba magkaroon ng parliamentary system. Nung huling nag-hearing sila Senator Pangilinan na chairperson ng Committee Amendments, ang pinag-usapan nun, federalism pa. Ngayon, ibang-iba na to. So sa akin, maganda to para sa ating mga kababayan dahil naririnig nila yung mga argumento, makapag-isip din sila, at sana magdebate din sila among themselves.
Isang pagdinig pa ang isasagawa ng subcommittee hinggil sa public utilities. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.